Dalawang barko na naman ng China Coast Guard ang itinaboy ng Pilipinas malapit sa Pangasinan. Dahil sa patuloy na panghaharas ng mga Chinese, muling iginiit ng ating pamahalaan na wala itong balak alisin ang missile system na dineploy ng Amerika. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Halos hindi na tinantana ng China Coast Guard ang hilagang bahagi ng West Philippine Sea. Kahapon, dalawang barko na naman ng China ang namataan malapit sa may Pangasinan. Unang naitaboy ng Philippine Coast Guard ang CCG Vessel 3304 malapit sa may Bolinao. Kinahapunan, pinalitan ito ng mas malaking barko na CCG Vessel 3103. Pero kahit dehado sa mas malalaking barko ng China, hindi sila tinantana ng BRP Cabra. Niradyuhan nila ang mga Chinese at pilit na itinaboy sa loob ng ating exclusive economic zone. Una nang sinabi ng Coast Guard na planado ng China ang regular na pagpapadala ng mga barko sa EEZ ng Pilipinas. Bukod sa mga white ship o Coast Guard vessels, madalas na rin maispatan ang mga warship ng China. Kaya ang Philippine Navy pinag-aaralan ang mga suhestyon na magtayo ng West Philippine Sea Command para mas matutukan ang seguridad sa rehiyon.
That proposal is well taken. The armed forces has different unified commands which address not only internal but also external defense operations. But however, that recommendation will be duly noted and we will be studying that.
Bukod sa Navy, nakalatag na rin daw ang plano ng Coast Guard na bumili ng mga bagong barko para madagdagan ang mga nagpapatrolya sa West Philippine Sea.
The President Bongbong Marcos has already approved the acquisition of 5 more 97-meter vessels for the Philippine Coast Guard from the Japanese, from Japan, no? And then, of course, the 40 vessels that will be coming from France. As we decide the acquisition of vessels.
Muli namang iginiit ng National Security Council na walang plano ang Pilipinas na alisin ang Typhon missile ng Amerika sa Luzon. Dati na itong ipinrotesta ng China, pero nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na aalisin niya lang ang missile kung ihihinto ng China ang pagiging agresibo at ilegal na pangangamkam ng ating teritoryo sa West Philippine Sea. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.